Samantala, kaugnay pa rin po ng engkwentro dito sa Maguindanao sa pagitan ng PNP SAF at mga miyembro ng MILF at BIFF. Makakasama po natin sa linya ngayon ng telepono si DILG Secretary Mar Roxas. Secretary Roxas, magandang hapon po.
Magandang hapon sa iyo, Jiggy, sa ating mga tagsubaybay. Magandang hapon po sa ating lahat.
Apo, Secretary, nabanggit po ninyo at ni PNP OIC Espina na magkakaroon po ng investigasyon. Paano po ba nyo pinaplano na isagawa itong investigasyon na ito?
May isasagawang Board of Inquiry ang PNP at ito'y pamumunuan ng mga two-star na general. Ang titulo niyan ay director. At sa pagitan nila, tatlo yan sila, popondohan natin ang isang secretariat para malaman nila at malaman natin lahat kung anong talaga nangyari dito na 44 ang patay, no, sa ating mga pulis at 12 ang nasugatan. Hindi natin sinasantabi na importante yung target na si Marwan na isang manggagawa ng bomba, may bomb factory at sangkot sa ilang mga pagbobomba na kung saan may mga namatay, may mga nasugatan itong nakaraang mga taon na ito at merong outstanding warrant of arrest for bomb making, manufacturing at pati na rin sa pagtuturo sa pagpapagawa ng mga bomba.
Apo.
So hindi natin ginagawang issue yan. Ang issue is, o nga, tama nga na yan ang target, tama nga na may outstanding warrant of arrest. Ano nangyari na sa pag-serve ng warrant of arrest ay 44 ang namatay?
Apo. Secretary, posible ho ba na balikan din yung mga asset na ginamit ng PNP SAF? Kasi sa impormasyon no na nakuha ko, meron nung dalawa, pero isa lang po ang nakasama sa field. At kung tama po yung impormasyon ko, no, yung isa pong asset ay hawak pa rin ng PNP SAF sa ngayon. At bukod po dyan, eh para hong hindi talaga klaro yung impormasyon na naibigay ng asset. Kasi doon sa panayam namin, doon sa isang miyembro ng SAF na nakaligtas kahapon, eh gulat na gulat ho siya dahil yung napasok pala daw nilang komunidad, eh mga miyembro ng MILF yung nakatira. So, ibig sabihin, kung talagang tama yung impormasyon na naibigay sa kanila, eh na-orient ho siya na talaga mga MILF ho yung nasa area.
Jiggy, hindi ko mabibigyan ng komento, you know, dahil hindi ko alam kung ano sinabi at kaya nga ng pagkaka-board of inquiry para malaman sino nagsabi ng ano, kailan, at ito ba'y na-verify o hindi, may corroboration o hindi. Hindi nga natin alam eh, di ba? Kaya magkaka-board of inquiry para malaman natin meron bang lapses. Itong lapses na ito ay parang negligence, kapabayaan, or talagang hindi maiiwasan dahil weather-related or mga hindi inaasahang mga pangyayari. At para kung ano yung mga lessons para sa susunod na mga operasyon ng SAF ay hindi maulit itong napakalaki, napakataas ng bilang ng mga namatay.
Opo. Secretary, kanina po ay binalikan po namin yung komunidad, yung barangay Tukanalipao, kung saan po yung mga residente ay nag-aani ng kanilang mga mais ngayon. Pero anytime, willing daw sila hong mag-evacuate sa takot po na magka-engkwentro ulit. Ano? Meron ho bang kautusan o meron ho bang operasyon na napipinto ang mga pulis para bumalik doon sa lugar o para habulin po yung ibang mga may kagagawa nito, o sa ngayon ay hinto muna lahat ng operasyon po?
Hindi muna ako magko-comment sa mga tactical, no, dahil masasabi ko lang is that nakafocus kami ngayon lahat sa retrieval, recovery ng mga bangkay. Nagpadala na ng C-130 sa Awang Airport dyan sa Cotabato City na kung saan ay I think bukas or sa kamakalawa ay ibabalik dito ang mga bangkay para makita ng mga pamilya, ma-reunite sila sa mga pamilya at mabigyan ng full state honors itong mga bayani. Wala tayong masasabi iba, bayani. Pumasok sila sa isang mapanganib na sitwasyon sa paggawa ng kanilang tungkulin at nalagay sila sa alanganin hanggang namatay nga. So talagang bayani itong mga SAF, mga fallen heroes ng SAF.
Opo. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon. Si DILG Secretary Mar Roxas, makikibalita po ulit kami sa inyo. Maraming pong salamat.
Maraming salamat. Magandang hapon.
Salamat po.